Walang ginawa mo for love?
Does it have to be kahit love for a friend?
Sige.
Or love for a coworker?
Oh, sure.
Siguro, ano, itong Secretary Kim. Dahil sa pagmamahal ko bilang katrabaho ka at sa lahat ng binigay mo sa Linlang. So, pambawi sa'yo. So, I'm here in Secretary Kim to give back.
Eh, sobrang Funny, sobrang funny siya dito.
Give back.
Sobrang funny siya talaga. Hindi na siya si PauloAvelino.
Teka lang, pagmamahal yung pinag-uusapan, ba't mo change topic?
Siyempre, pinupuri kita.
Okay.
Wait, hindi namin kinakaya. Kinakaya niyo ba yung sagot ni Paulo? Wait lang. Parang kailangan natin ng a few moments of <laughs> silence for that. Wow, okay. So itong Secretary Kim, dahil nga unusual siya sa, kung ikukumpara sa mga usual na ginagawa mong projects, Paulo. Wow, okay.
I think if it was offered to me and it wasn't Kim, I'd probably have second thoughts.
So because it was Kim, wala nang isip-isip, yes, go agad.